Bakit wala bang anumang bahagi mayroon ang mabubuting gawa ng tao? Bakit pa kailangan gumawa ng mabuti ang tao? Ang sagot sa tanong ay nasa talatang sampu na nabasa na natin kanina. Basahin ko po uli. Sapagkat tayo'y nilalang kay Kristo Jesus para sa mabubuting gawa na inihanda ng Diyos ng una pa upang siya nating lakaran. Dito ay itinuturo na matapos magtamo ng kaligtasan ng tao, kaligtasan natanggap niya bilang regalo ng Diyos o biyaya ng Diyos na kanyang natamo nung siya'y manampalataya. Pagkatapos na siya'y manampalataya, inaasahan siya ng Diyos na gagawin niya ang mga mabubuting bagay, mga mabubuting gawain na inilaan ng Diyos para sa kanya.